Mga ate at mga kuya, narito kami sa Kidney Institute para sa regular check-up. Kaya napakaraming mga tao. Dami nag-aantay para sa schedule ng consultation sa doktor. Ganito ang National Kidney Institute. Nag-aantay na lang kami ng mag-ihi para makauwi. At next week, regular check-up. Okay, maraming salamat, mga ate at mga kuya. God bless po sa ating lahat.